Ayun. Oh, parang maliit. Ito.
Ito, parang ano siya, t-shirt at saka pants.
Pwede. Ayos ba? Costume ko para bukas mga kapinboy. Yo, what's up mga kapinboy? Gamit ko yung tripod. Nandito ako ngayon sa Weymouth Road, Manurewa. At pupunta ako ng Pack and Save mga kapinboy. At pupunta din ako dun sa dollar store. Mamimili ako ng costume pang Halloween. Dahil naka-costume kami ng Biyernes, Sabado, Linggo. Alright mga kapinboy. So pupunta ako ng Pack and Save. At kanina pa ako nagsasalita, naka-off pala yung GoPro ko. <laughs> Hindi ko na malayan. Pag alis ko ng bahay, kala ko naka-on. So yun, pupunta ako ng Pack and Save. Bibili ako ng tinapay. Tapos bibili na rin ako ng ulam dyan sa karinderya. Magdadala ako ng baon. At pananghalian ko ngayon mga kapinboy. So yun nga mga kapinboy, Halloween na. So kailangan naka-costume kami. Damit lang yung bibilhin ko na medyo pang Halloween para hindi sagabal sa trabaho ko. So lahat kami naka-costume dun sa venue namin sa time zone. At <laughs> may mga decoration na rin sa loob mga kapinboy. So, papunta na ako ng Pack and Save. Pupunta muna tayo ng dollar store. Titingin tayo ng costume. Alas 11 na rito ng tanghali mga kapinboy. Ang pasok ko ngayon 1:30 hanggang 10 o'clock ng gabi. Alright, so yan mga kapinboy, haharap ko lang. Shortcut tayo dito sa tunnel. Bagong gawa yung kalsada rito. Ayun. So yun, bibilisan na natin mga kapinboy. At may pasok pa tayo ng 1:30. Mainit mga kapinboy. Tanghaling tapat, alas 11:30. Bibili lang ako ng pang-costume. Tapos bibili ako ng ulam. Tapos dadaan na rin ako ng Pack and Save. Bibili ako ng tinapay.
Yun, kasi may pasok pa tayo. Madalian lang to mga kapinboy. Hindi na ako nakapagluto dahil tinanghali ako ng gising. Dahil nga pagod kahapon. Gabi na rin tayo nakauwi. Inabot na nga tayo ng gutom kahapon mga kapinboy. Dahil wala na makainan doon banda sa bus station, sarado na lahat. Kaya pag uwi na, tsaka lang ako nakakain. Ay mga kapinboy, nandito ulit tayo sa tunnel shortcut. Pupunta tayo ng dollar store muna bago yung ulam. Diretso na ako sa dollar store. Dito na ako dadaan sa kabila. Ay, mga kapinboy, gamit-gamit ko yung tripod na binigay sa akin ng Kuya Medel. Nagagamit ko na siya ngayon. Ayan. Kaya pa naman ang oras, 1:30 papasok ko. Ay, dito na tayo sa gilid. Yun. Ito yung The Warehouse mga kapinboy. Katabi lang ito halos ng Pack and Save dito sa Clendon.
Tôi sợ mình không bán đủ là tại vì thế mà người ta không biết là mình có.
Do you have Halloween costume?
Yeah, everything about.
Ah, yeah. Ito $20. Pwede na to. Tingin natin.
Oh,
Tingin tayo dito. Dami pala nila rito.
thank you, thank you.
Container?
Ang dami palang costume dito.
Yeah, you want full plastic?
Mamimili ka na lang. Diba? Mukhang gusto ko yung unang nakita ko dun ah. Panlalaki.
Yeah, it's these ones.
Gusto ko to. Ito.
It's airtight.
25. Ay, ito may mga maskara dito. Magkano kaya to? Ah, 5. $5. Bili kaya ako na ito. Tingnan ko to. Ano? Tingnan ko to. Mukhang maganda to eh. Can I have this one? Ayan oh. Wow. Halloween costume ko bukas. 20 lang siya oh.
Bán thì dễ. Bán thì bán.
Ito, ano naman to?
Hi. Yeah. Sa inyo po.
Ay, Pilipino po kayo?
Opo.
Pilipino din yung mga yan?
Hindi po Vietnamese.
Vietnamese? Ah.
Ito po medium yung sample. May large po to.
Ito medium to.
Opo, medium.
Kasya ba?
Yung large po siguro.
Siguro. Okay, akala ko ano, Vietnamese din kayo.
Hindi. Sila lang.
Madalas ako dito eh.
Sila lang.
Sila lang. Ah. Okay.
Ito po kuya.
Subukan ko yung large.
Ito nasa yung mask.
Pwede ba? Saan pwede isukat?
Wala pong sukatan dito.
Doon lang sa gilid?
Wala po eh. Pero gusto niyo isuot niyo na lang na ganun din.
Pwede lang doon. Ah, sige, sige. Pepesto na ako dito. Sige. Ayun, kabayan pala yung nandito sa store, dollar store. Ay mga kapinboy, suot ko lang itong binili kong costume. Ayan.
Large yung sukat nito mga kapinboy.
Yeah, too busy, really.
At
Yeah, too busy.
paano ko ba isusuot ito?
Yeah.
Ayun. Ayun mga kapinboy, mukhang pwede to kasi tignan nyo. Mukhang pwede to. Tsaka ano lang, mura lang. 25 lang. Ayun. Kasya sa akin yung large. Dito nagsukat eh, no? Sumabit. Dali. Sumabit. Ayun. Eh. Ako. Parang maliit. Parang maliit. <laughs> Maliit, maliit. Maliit. Ayun. Twing, twing. Maliit siya sa akin. Large na to. Ate, may mas malaki pa.
Wala po. Ano na, adult size na yung susunod.
Gano'ng kalaki?
Opo, kasi lahat yung kids, pare-parehas yung length nila kahit na iba-ibang klase.
Adult size?
Adult na yung susunod po.
Pwede ko subukan? Sobrang laki.
Pero hindi ko lang alam kung skeleton. Parang wala yatang skeleton na adult.
Kahit anong pang costume ba kasya sa akin? Buti kabayan yung nandito sa dollar store.
Ito kuya, pang adult to. Kaya malaki siya. One size lang naman pag adult.
One size lang.
Mm. Ito naman, ano lang yata to, robe. Ito sa adult.
Muna. Maliit sa akin. Medyo maliit sa akin.
Nandito sa kabila kuya yung malalaki.
Sige, punta ako.
Ibang, ano, hindi siya skeleton. Meron parang red na robe, parang devil.
Ah, pwede na. Basta ano lang.
O kaya yung isa clown.
Basta magkaroon lang ako ng size. Ah, costume.
Upper costume. So, hindi po yan kasya. Sige, ibalik ko sa bag. Kuya.
Ang bata lang talaga siya. No?
Opo. Kids size. Nandun sa kabila.
Nandun sa kabila.
Opo, yung ano malaki.
Sige.
Mga kapinboy, hanap pa tayo ng ibang design. Hindi kasi sa akin yung nakita kong skeleton na design. Pambata. Sobrang sikip. Alright, so pili pa tayo. Saan ba na ako, ate?
Nandun po sa harap.
Sa harap.
Yung sa may taas ng red trolley, kuya, yung malalaki. Thank you. Thank you so much. So, ito kuya, pang adult to.
Ito, ate. Ito.
Ito, parang ano siya, t-shirt at saka pants.
Pwede.
Tapos, ito mga vampire cape.
Titingin lang ako.
Ito, demon, clown. Yun kuya.
Asan ang maganda kong subukan?
Ito po, demon robe.
Kulay pula.
Opo. Tapos itong clown.
Clown.
At saka, iyan po.
Siguro ito. Yung tinuro mo ito.
Opo.
Try ko to.
Give me my
Oo. Ayan. 25. Lalaki na.
Opo.
<laughs> Sukat ko dito. So ayan mga kapinboy, namimili lang ako ng costume ko pang Halloween. Mukhang okay to. Mukhang okay to. Bukas na kasi kami magko-costume. Biyernes, Sabado, Linggo. Naku, kasya ayos. Kasya ate.
Yeah. No, because the kids are like a large the different size.
Yun. Kasya. That's good. Yes. Ate, mukhang okay to. Kasya. Oh, may sombrero pa. <laughs> Ang cute.
Yun kuya, kasha.
Oo. May sombrero pa.
Ayos ba? Costume ko para bukas mga kapinboy. Ayun, ganda. Ayos. Tapos tutupian ko na lang sa baba. So yun mga kapinboy, ito yung costume ko bukas. So right. Ayos na to.
Oh, he's trying the
Hello. Hello. <laughs> Ayan, makapili na tayo mga kapinboy. Costume ko para bukas. So yun, bayaran na natin to mga kapinboy. Bayaran ko na to ate.
Kasya kuya?
Oo. Kasya.
I have to put it down. Gusto mong ibalik ko sa lalagyan ko?
Apo, salamat po. Salamat.
Please take it.
Ayan. Pabayad na tayo mga kapinboy.
How much is this one? So 25, 20 off. Times 0.8. Times
Things to keep track of, eh?
20? 20 na lang to kuya.
Okay. Ay.
20 off.
Salamat. Thank you.
20. Ah, sige kuya, dito ka na.
Ah, thank you.
Are these a big one size?
Yeah, so these are So the extra large three folds, but they're the same size as the three fold.
Extra large. Bakit may camera ko? Nagbablog ka?
Yes, those ones are 40 dollars.
Opo.
If you'd like, we can open one if you want to have a look at the sizing.
<laughs>
Yeah, I'll take those. If it's extra large, that'll be Okay, then 12 bye.
Nagba-vlog po.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Comes to 91.
Just need a juice.
Thank you. Thank you for this discount.
Yeah, sure.
Thank you. Salamat po. Right. Kabila na tayo. Costume. <clears throat> Dito muna tayo sa gilid mga kapinboy. Pupunta tayo ng Pack and Save. Ayan, nakabili na ako. Ayan yung costume ko. Alright. Ayusin ko lang yung aking cart. Baka malaglag. Dito ako nakabili sa dollar store mga kapinboy, dito sa Clendon. Katabi ng The Warehouse tsaka ng Pack and Save. So ayun mga kapinboy, papunta na ako ng Pack and Save kung nakikita nyo. Bibili na ako ng tinapay doon. Alright, so mamaya ulit. Ayun yung favorite namin. Buti meron. Ito, Frias na Brioche style. Masarap kasi na tinapay ito. Kukuha ko ng dalawa. Ayan oh. Yun oh. Alright, ayos na. Ito yung nabili ko mga kapinboy. Oh. Ayun, nakabili ako ng Oreo. Tsaka palaman tinapay. Alright, bayad na tayo. Yo mga kapinboy, nakalabas na tayo ng Pack and Save. Nakabili na tayo ng tinapay, palaman. Punta na tayo ng karinderya. Alright. Yo mga kapinboy, nakabili na ako ng ulam. Ayan, pauwi na tayo ng bahay. Alright. Yo mga kapinboy, nakabili na tayo lahat. Nakabili na tayo ng ulam, tinapay, tsaka yung pang Halloween costume ko mga kapinboy, nabili na rin natin. So ayun mga kapinboy, pauwi na ako ng bahay at papasok pa ako ng 1:30. Mag-aalas 12 na rito ng tanghali. Ako, tumapon na yata. <laughs> Baka tumapon yung ulam. Alright mga kapinboy, hanggang dito na lang siguro yung aking vlog. At salamat sa pagsama sa akin sa araw na ito. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta ng YouTube channel ko. So ay mga kapinboy, maraming salamat. God bless. Thank you po.